Ate, mami, nanay, halika na. Mamili na, mamili na. Marami tayong mga magagandang terno. May sleeveless. Mayroon tayong duster, dress. Magaganda rin ang ano, oh. Ayan oh. Magaganda ang mga design ng ating mga dress. Yan ang uso ngayon. Maraming kulay, maraming sizes. Lahat po ng sizes nandyan. Ayan po.
Para mapatunayan ang bisa at
Yan ang mga uso po ngayon, mga dress.
mga halamang gamot, kung tawagin ay herbal wonder oil.
Yan.
Ang mga
Yan.
nahihirapan sa paghinga,
Mamili na kayo, mamili na, mamili na. Pakimay na. May na kayo, dali. Meron tayo may mga bulsa ditong ano, mga dress.
kung tawagin
Ayan. Sari-sari din ang kulay niyan.
ito.
Punta naman tayo dito sa mga sando. Yan. May mga sando tayo na ano. Kunti na lang. So, kailangan na nating mamili mamaya. May mga dress din tayo pang bata. Ayan. Mayroon din tayong mga terno.
Na ba dyan?
Oh. Yan, may mga terno rin tayo. May mga short yan, may tukong. So, ano pang hinahanap nyo? Lapit na, lapit na, lapit na, mga ale, mga nanay, mga ate.
Init, ito na, pwede
Ayan, may mga sari-sari tayong mga terno dyan.
ito mga halamang gamot.
Mamili lang kayo. Yan, tapos may mga dress din ng mga bata.
Kasi ang
Ayan.
aron ang hapos sa aming kalakasan,
Yan, sari-sari din po ang sizes.
lamig-lamig ng katawan,
At ngayon, nandito ako sa palengke. May mga brief din tayo, mga class A. Yan.
para tinador ng
May kape pa. May kape pa dyan. Paninda natin.
Kaya
So, lapit na kayo mga ate at mamili na. Yan, patanghali na, mag alas 6 na ng umaga. So, ayan ang sistema ng palengke natin ngayon. So, wala pa namang huli.
basura,
Wala pa namang huli rito ngayon. So, lapit na lapit na, maya-maya na ay magsialisa na kami rito.
halamang
Yan.
mga halamang gamot galing sa
Yan. Okay. Salamat sa panonood at God bless.
Ngunit
Ito yung aking mga kapit.
sa aming
Ano dito? Kapit pisto.
mga.